Hindi ka kasi sana nagkikilos muna eh. Eh, kamusta ba yung sugat mo?
Hindi, ano, okay ako. Okay ako. Ano, sa tingin mo?
Paano naman natin ito mabibili?
Yung pinsan ko, tutulong siya sa pandagdag ng pera. Tsaka pati na rin dun sa mga papeles.
Pagkakatiwalaan ba to?
Oo naman. Sa lahat ng kalokohan ko, hindi ako kayang tiisin nun.
Malalim yung pinagsamahan namin. Ito nga oh, ginawa na niya yung inutos ko sa kanya kagabi.
Ito yung layout ng bago nating mga identities.
Complete with fake I Ds, birth certificate, marriage certificate.
Lemuel Sagras. Date of birth, March fourteen, nineteen ninety-three.
Vera Sagras, date of birth, September twenty, nineteen ninety-four.
Lemuel Sagras.
Bagay naman sa'yo, di ba?
At ako naman si Missus Vera Sagras. Ito na ang simula ng bagong buhay natin. Tuloy-tuloy na to, Anton. Este, Lemuel.
Yes, Missus Sagras.
Sa mundong magulo at puno ng kasinungalingan, narito ako na iyong maaasahan. Ang puso ko ay nakatali na sa'yo, kaya tayo ay di mapaglalayo. Aking pangako hanggang sa dulo, kakapit pa rin at pipiliin ka. Pangako hanggang sa dulo, lalaban tayo ng magkasama. Lahat may magbabago, hindi ang pag-ibig ko.
Pangako, hanggang sa dulo tayo.
Sa wakas, akin ka na. Akin ka lang.
Pangako, hanggang sa dulo tayo.